Yung mga kaibigan ba ng mga OFW, nagtataka sila kung bakit yung alam naman nila na yung kaibigan nilang OFW nakauwi na galing sa abroad, nakabakasyon na sa Pilipinas. Tapos hindi man lang nagpaparamdam sa kanila, hindi nagpapakita. So iniisip nila madamot yung OFW nilang kaibigan. Nakapag-abroad lang, nagiging madamot na, hindi na nagbibigay. Alam niyo ba kung bakit nagtatago yung mga kaibigan ninyo o kamag-anak ninyo yung OFW kapag nagbakasyon na sa Pilipinas? Kasi wala naman yan silang mga pera nung nagbakasyon. Yun sila, nagbakasyon lang sila para magpahinga. Pero wala man lang talaga yan silang dalang maraming pera. Kasi yung kami mga OFW, hindi naman kami mayayaman. Kaya nga kami nag-abroad para magkumita kami ng pera. Nag-abroad kami para kasi sa Pilipinas hindi kami makakuha ng trabaho. Kaya nag-abroad na lang kami. Pero hindi man naman kami mayaman. At pag nagbabakasyon na kami, nagtatago kami, hindi kami nagpapakita sa mga kaibigan namin o kaya sa kamag-anak namin. Kasi baka humingi sa amin ng pera o pasalubong yung aming mga kaibigan o kamag-anak. Wala naman kaming dalang pera o pasalubong na maibibigay. Kaya ang ginagawa lang namin, nagtatago na lang kami. Kasi nakakahiya naman kung magpakita ka dun sa kamag-anak mo, kaibigan mo, pupunta ka dun sa kanila. Tapos manghingi sila sa'yo ng pasalubong, ng pera o kaya ng mga inumin. Eh, nakakahiya naman sa OFW na walang maibigay. Kaya ang ginagawa namin, nagtatago na lang kami. Hindi kami nagpapakita kasi nga nakakahiya nga pag humingi tapos wala kaming ibigay. Kagaya ko, umuwi na ako sa Pilipinas ngayon, nakabakasyon ako. Tapos nagbakasyon din ako sa probinsya namin. Ako'y tago ng tago, doon lang ako sa loob ng bahay. Hindi ako naglalabas. Pag nakikita ko yung mga kaibigan ko, nagtatago ako. Kasi wala man akong dalang kwarta. Wala akong dalang pera. Nahihiya ako na pag humingi sila sa akin, wala akong maibigay, sasabihin nila ang damot-damot ko. Nakapag-abroad lang ako, sumama ng ugali ko. Pero ang totoo, wala talaga akong pera, nagbakasyon na lang talaga ako sa Pilipinas. Nakasanayan kasi nating mga kamag-anak ng mga OFW, pagka meron tayong kakilala na o kaibigan natin o kaya kamag-anak ng OFW, ang akala natin sila ay mayaman na. Nakala natin ay sako-sako ng pera nila sako-sako ng pera nila nung sila nagbakasyon. Pero hindi natin alam na wala rin pala silang pera. Eh kasi yung nagtrabaho pa sila sa ibang bansa, ay yung lang sweldo nila doon ay pinapadala naman nila lahat sa Pilipinas. Tapos pag nagbakasyon kami mga OFW, eh wala naman kaming ibang pagkakakitaan. Ang sweldo lang namin ay inaasahan namin yung nasa abroad pa kami. E pag umuwi na kami sa Pilipinas, wala na kaming trabaho, wala rin kaming sweldo kasi nagbakasyon kami.
Ang binabayaran lang naman sa amin ay yung aming ano, ilang araw na bakasyon. Yun lang. Eh, siyempre wala naman kaming sweldong tinatanggap. Kaya ang pera namin nadadala, yun lang panggastos namin sa monthly namin gastos. Wala talaga kami sobra-sobrang kwarta kaya nagtago na lang kami kung kami umuwi nagbakasyon. Kaya ang mga kaibigan o kamag-anak dyan na hindi nakita ng OFW ng kaibigan o kamag-anak na nagbakasyon sa Pilipinas tapos hindi naman pumunta sa inyo, hindi nagpakita, nagtago-tago. Aba, huwag kayong magalit kasi nga kaya yan sila nagtatago kasi wala yan silang pera. Nahihiya lang yan sila magpakita sa inyo kasi nga baka hingian nyo na pasalubong. Tapos walang maibigay, tapos imarites nyo lang sila na ang tagal-tagal na sa abroad tapos nagbakasyon tapos wala mang pasalubong binigay sa inyo. Kaya huwag kayong guys, huwag kayong magtampo kung kamag-anak at kaibigan niyo yung OFW ay nagtago o nagbakasyon. Kasi sa totoo lang wala yan silang kwarta kaya talaga sila nagtago. Hindi yan sila madamot, nahiya lang yan sila magpakita kasi nga wala silang kwartang ibibigay sa inyo pag kayo nanghingi ng pasalubong. Kaya sana maintindihan nyo yung mga OFW na nagbakasyon. Kasi wala talaga silang kwarta. Nagtago-tago lang yan sila kasi takot hingian. Walang maibigay. Maintindihan nyo sana sila guys.